Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo, no? Kamusta mga kababayan dyan sa Quezon City man, Davao City o Dubai, Riyadh, Toronto o London? Kung ikaw ay isang O F W o kabataang Pilipino na gustong malaman ang tunay na laban sa likod ng politika, ito ang video para sa iyo. Ngayon, tatalakayin natin ang mainit na issue. Unconstitutional nga ba ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte? At bakit parang lagi may plot twist ha, sa politika ng Pilipinas? Wala nang pasakalye dito at diretso na sa puno. Okay, noong July twenty-five, twenty twenty-five, naglabas ng desisyon ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero hindi ito simpleng kwento ng batas. Ito ay isang political drama na puno ng intriga, poder at ambisyon. Sa video na ito, bibigyan natin ng matalas na lente ang desisyon ng Supreme Court. Ang depensa ni Vice President Sara at ang papel ng House of Representatives na parang laging nasa gitna ng away. Layunin natin maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan sa Hong Kong, Singapore at New York ang makakaalam ng katotohanan. Kaya't i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang aming content na para sa inyo mga kababayan sa buong mundo. Okay. Okay, noong July twenty-five, twenty twenty-five, uh, ika nga, no, nagdesisyon na ang Supreme Court sa pamumuno ng thirteen zero na boto na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay S C spokesperson Camille Ting, nilabag ng House ang one-year bar rule sa Article nine, Section three, Paragraph five ng nineteen eighty-seven Constitution na nagsasabing no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of one year. Okay. Pero ano nga bang one-year bar rule? Simple lang. Kapag may impeachment complaint na inihain, hindi pwedeng maghain ulit ng panibago laban sa parehong tao sa loob ng isang taon. Sa kaso ni V P Sara Duterte, apat na impeachment complaints ang inihain mula December twenty twenty-four hanggang February twenty twenty-five. Ang una, ikalawa, at ikatlo ay hindi inaksyonan ng House kaya tinuring na archive or terminated. Pero ang ikaapat na inendorso ng two hundred fifteen na kongresista noong February five, twenty twenty-five ang naging basihan ng impeachment. Ang Supreme Court ah, ay hindi natuwa sa proseso ng House. Bukod sa one-year bar rule, sinabi rin nila na nilabag ang due process ni V P Sara. Hindi raw binigyan ng pagkakataon si Sara na sagutin ang mga akusasyon bago isinampa ang articles of impeachment sa Senate. Ang sabi ng S C, the articles of impeachment violated due process of law as the draft and accompanying evidence were not made available to the respondent. Parang sino ito ha, mga kaibigan? Isipin mo, ikaw si V P Sara tapos biglang may kaso laban sa iyo pero hindi mo man lang alam kung ano ang ebidensya. Parang inimbita ka sa party pero pagdating mo, ikaw pala ang ipapahiya. No? Kaya naman ang S C ang naging knight in shining armor o baka kontrabida. Depende sa pananaw mo. Kaya ang Supreme Court ha, ang naging boses ng batas dito sa gitna ng political chaos. Ha, sila ang nagbigay ng linaw. Ang impeachment ay hindi lang political game. Ha, kailangan sundin ang konstitusyon. Pero may twist, sinabi rin ng Supreme Court na hindi nila inaabsuelto si Vice President Sara. Pwede pang maghain ng bagong complaint pagkatapos ng February six, twenty twenty-six. No? Yun po yung ano ha, yun po yung umpisa na pwede sila mag-file. Pag nag-file sila February five, ay nako, unconstitutional <laughs> na naman yan. Okay, para sa mga kababayan natin sa Jeddah, Vancouver at Melbourne, mahalagang intindihin ito. Ang S C ang gatekeeper ng hustisya. Pero tanong, hindi kaya masyado silang nagpapakabida? May nagsasabi na ang S C na puno ang, ng appointees ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay bias pabor kay Sara. Ano sa tingin ninyo? I-comment down below mga kababayan sa Abu Dhabi at Singapore. Okay, kung gusto ninyong malaman pa ang ganitong mga kwento, i-hit ang subscribe button, i-share sa mga kaibigan ninyo sa Qatar at Toronto, at mag-super thanks na rin please para mas marami pang content ang maibigay natin sa inyo. Okay ha, si V P Sara ang kanyang petisyon sa Supreme Court noong February twenty twenty-five ay sinabing ang impeachment ay isang political stratagem, no, para pigilan siyang tumakbo sa twenty twenty-eight presidential elections. Sabi niya, nilabag ng House ang one-year bar rule at hindi siya binigyan ng due process. Isipin natin ha, si Sara, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay parang nasa gitna ng political storm. Ang mga akusasyon, corruption, misuse of confidential funds at plot twist ha, pagbabanta raw na ipapatay si Pangulong Marcos, ang First Lady at House Speaker Martin Romualdez. Pero si Sara kalmado lang. Sabi niya, ang mga ito ay politically motivated at ang tunay na layunin ay patalsikin siya ah, para hindi siya makalaban sa twenty twenty-eight. <laughs> Para sa maraming Pilipino, lalo na sa Davao City, San Fernando at Cagayan de Oro, si Sara ay parang underdog. Isang babaeng leader na hini-, na hinila sa gitna ng away ng mga political dynasties. Ang Marcoses at Duterte sa, sa survey noong February twenty twenty-five, forty-seven percent ng mga Pilipino ay hindi sumusuporta sa impeachment, habang thirty-three percent lang ang pabor. Parang teleserye ito mga kaibigan ha. Si Sara ang prinsesang hinintay ng bayan pero sinusubukang ibaksak ng mga kalaban.
Ang tanong, underdog nga ba siya o may hawak siyang baraha na hindi natin nakikita? No? Sa Hong Kong, Dubai at London, maraming O F W ang naniniwala na si Sara ang susunod na pangulo. Pero may mga nagsasabi rin na ginagamit niya ang kanyang apelyido para manatili sa poder. Ano ang tingin ninyo, mga kaibigan sa Sydney at Tokyo? Si Sara ay malakas ha, na kandidato, no, para sa twenty twenty-eight elections. Kung ma-impeach siya, no, hindi lang siya matatanggal bilang V P, maaari rin siyang maban sa public office forever. Kaya naman ang desisyon ng S C ay malaking panalo para sa kanya. Pero hindi pa tapos ang laban ha. Ang kanyang depensa ay nagpapakita ng isang leader na handang lumaban. Pero may mga nagsasabi na ginagamit niya ang S C para iwasan ang accountability. O, kung naintriga kayo sa kwento ni V P Sara, no, i-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan nyo sa Milan, Doha, at Los Angeles. Huwag kalimutan mag-super thanks please para suportahan ang aming channel na laging nagbibigay ng katotohanan. Okay. Ang House of Representatives sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez ay ang naglunsad ng impeachment laban kay V P Sara. Pero bakit parang laging sila, laging sila ang napapansin bilang kontrabida? Noong February five, twenty twenty-five, two hundred fifteen na kongresista, kabilang ang anak ni Pangulong Marcos na si Representative Sandro Marcos, ang pumirma sa ikaapat na impeachment complaint, no, na ang mga akusasyon, graft, corruption, betrayal, public trust, at pagbabanta sa buhay ng Pangulo. Okay, pero ayon sa Supreme Court, nagkamali ang House. Una, nilabag nila ang one-year bar rule. Pangalawa, hindi nila binigyan ng due process si V P Sara. At pangatlo, ang S C pa nga nagsabi na ang House Secretary General at ang Speaker ay walang karapatang magdesisyon kung kailan sisimulan ang proseso ng impeachment. Kaya parang pelikula ito ha, mga kaibigan. Ang House na puno ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos ay parang nagmamadali na ma-impeach si Sara. Pero bakit kailangan magmadali? May nagsasabi na ito ay para pigilan ah, si Sara sa twenty twenty-eight elections. Ang House ay parang naglaro ng rush to judgment, isang political move na mas mukhang, uh, mas mukhang personal kaysa sa prinsipyo. Sa Cebu City, Iloilo at General Santos, maraming Pilipino ang nagtatanong bakit parang laging awayan ang politika natin. Ang mga pagkakamali ng House ay nagdulot ng pagdududa sa kanilang kredibilidad. Sa halip na magbigay ng hustisya, parang nagpapakita sila ng bias laban kay Sara. Pero may punto rin ang House ha. Ang mga akusasyon laban kay Sara tulad ng misuse ng confidential funds at alleged death threats ay seryoso. Kaya ang tanong, paano natin mabibigyan ng hustisya ng ang mga ganitong issue kung pati ang proseso ay may depekto? Okay? Kung gusto ninyong ha, <clears throat> kung gusto ninyong mas malaman Okay, kung gusto nyong mas malaman ng mga ganitong kwento, i-subscribe ang channel natin. I-share sa mga kaibigan nyo sa Calgary, Brisbane at Kuwait. At mag-super thanks na rin please para mas marami pang content ang maibigay natin. Ang desisyon ng S C ay malaking epekto sa twenty twenty-eight presidential elections. No? Si V P Sara ay malakas na kandidato at ang impeachment ay maaaring maging paraan para pigilan siya. Ngayon, dahil sa S C ruling, may panibagong pag-asa si Sara ah, na makalaban. No? Pero ang tanong, paano ito makakaapekto sa mga Pilipino sa Makati, Taguig at Dubai? Ang impeachment saga ay hindi lang tungkol kay Sara. Ito ay tungkol sa laban ng Marcoses at Dutertes, ha? Mula noong twenty twenty-two, nang magkasama sila sa eleksyon, hanggang sa pagkakahati-hati ng kanilang alyansa, ang away na ito ay nagdulot ng political instability, ha? Sa Toronto, Singapore at Jeddah. Maraming O F W ang nagtatanong, kailan kaya magkakaroon ng katahimikan ang politika natin? Okay, kami sa channel na ito ay naniniwala na kayo, mga O F W sa Hong Kong, Abu Dhabi at London, ang tunay na boses ng Pilipinas. Ang inyong suporta sa pamamagitan ng subscribe, like at super thanks ay makakatulong para maipagpatuloy natin ang pagbibigay ng katotohanan. Ang politika ng Pilipinas ay hindi lang para sa mga nasa Manila o Quezon City. Ito ay para sa bawat Pilipino sa buong mundo. I-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan ninyo sa Vancouver, Melbourne at Doha. Huwag kalimutang mag-super thanks para mas marami pang kwento ang maibahi, maibahagi natin. Sa kabuuan, ang desisyon ng Supreme Court ay isang panalo para kay V P Sara Duterte. Pero hindi ito ang katapusan ng kanyang laban. Ang House of Representatives ay nagkamali sa proseso at ang S C ang nagbigay ng linaw sa batas. Pero ang tunay na tanong, sino ang tunay na nanalo dito? Ang konstitusyon, si Sara o ang mga politikong naglalaro, naglalaro sa likod ng eksena? Okay, para sa mga kababayan natin sa Los Angeles, Sydney at Riyadh, ang politika ng Pilipinas ay isang chess game. Kailangan ng diskarte, pasensya at talino. Pero kailangan din natin ng accountability. Ang impeachment saga na ito ay paalala na ang batas ay para sa lahat, hindi lang para sa iilan. Kaya't magtulungan tayo, maging aktibo, magsalita at magbahagi ng katotohanan. Kung na-inspire ka sa video na ito, isubscribe na ang channel natin. Hashtag WokwithLan. Layunin natin ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan sa Hong Kong, Dubai at Toronto na ang mag- makakaalam ng katotohanan. I-like at i-comment kung ano ang tingin ninyo sa impeachment saga at i-share sa mga kaibigan ninyo sa Singapore, Qatar at London. At syempre ha, at syempre mag-super thanks na rin please para mas marami pang content ang maibigay natin sa inyo. Mga kababayan sa buong mundo, salamat at hanggang sa susunod na video, mabuhay ang Pilipinas!